Magandang hapon po sa inyong lahat, Alexander Lexter Jules. Narito na po ang inyong update kay Belle and Donny na nasa Iloilo City ngayong araw na ito. And nasundan yan ang mga whereabouts nila from Manila International Airport hanggang sa pagdating nila sa Iloilo City, mga kaibigan. Siyempre, nung na-touchdown na ng eroplano nila ang Iloilo, ay nandoon na po sa airport at nag-aantay ang iilan sa mga nagmamahal kay Donny and Belle na mga Ilonggos. And then, hindi po na tapos dyan dahil diretso na po tayo doon sa venue na kung saan may isang stage nag-aantay sa kanila. Akala daw ni Donny ay pupunta lang sila sa Smart Stall sa SM na Iloilo. Pero nandun po sila sa malaking ground kung saan ang daming nag-antay kay Donny and Belle. So yes, mga kaibigan, narito po ang mga kaganapang yan. Papanoorin niyo po yan, dire-diretso na po yan. Alexander Lexter Jules, see you in a bit for more of Donny and Belle dyan sa Iloilo, mga kaibigan.
Hi, Belle! Okay lang. Galing pa ako work eh.
For you, Donny, for you, for you guys. Thank you, we love you, Donny Belle. Donny Belle.
Bye, guys! Bye! Bye, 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 bye. Bye!
Mag-hello ka kasi.
Ito sila.
Donny Belle for you. Donny Belle for you. For you guys. Thank you, we love you, Donny Belle. Donny Belle.
Wow! Welcome to Iloilo and happy Dinagyang Festival, DonBelle! Yes, and of course, thank you for being here with us. So would you like guys to say hello to all of your fans?
Grabe naman to. Akala ko sabi niyo smart store visit lang to. Maraming salamat po. Maayong adlaw! Mga palangga ko. Ilonggo at Ilongga, maraming salamat po sa pagpunta dito.
Hi everyone! Grabe! Hala Bira, Iloilo! Grabe yung energy niyo. Maraming maraming salamat po sa mainit na pagsalubong sa amin dito.
At syempre, salamat sa pagiging smart subscribers.
Yeah! Love Team! Mr. Donny Pangilinan and Belle Mariano, also known as DonBelle!
Spot a Red Flag.
Yes.
Bukas na po yan. Panoorin niyo po. Perfect yan. Siyempre, lalo na kung smart kayo kasi free mobile streaming tsaka sobrang lakas ng data.
Yes. Pero sa Smart Green Flag tayo.
Oo naman.
Oh, so sa tanan nga mga Ilonggos, no? Ano pa ginahulat nyo? Mag-smart na kayo! So, ayan, no? So, DonBelle has shared to us some ways or tips kung paano ba natin ma-enjoy ang Dinagyang Festival. So, last na lang, Donny and Belle, no? Can you share this other activities pa na pwede ma-enjoy ng ating, or ano pa ba look forward nila with Smart?
Guys, actually later sa Dinagyang, sa Festive Walk, they have a Smart Hub. So magkita-kita po tayo dyan.
At doon din tayo magpa-perform.
Yes.
So after nito, pupunta tayo ng caravan mamaya. So sana, kita-kits po tayo doon. Ano ba pwede? Oh, yung smart booth, meron smart booth doon. And also all around the city, may mga smart booths.
Yes, we have.
So there are exclusive offers, freebies, and fun activities for new and existing smart subscribers.
Yes, there you have it. So, madamo gid nga salamat, Donny and Belle. And I will see you guys later. But for now, we'll move on to our photo op together with our
Grabe, okay lang ba kayo dyan sa taas?
Hello po.
Maraming salamat po sa pagpunta at lahat ng tao na nandito. Thank you guys so much. Hello.
Thank you.